Magandang araw mga kaibigan. Bali ano to, tutorial. Paano nyo pababagalin yung video na na-download nyo. Halimbawa, eh, sobrang bilis, hindi nyo maintindihan. Ngayon, sobrang bilis nga eh. Pababagalin nyo. Bali, ito. Pagkaya kunyari, na-download nyo na. Sa mga hindi lang nakakaalam, ha. Sa mga nakakaalam, eh, huwag nyo na panoorin. Skip nyo na lang. Bali, kunyari, na-download nyo na yung movie. Punta ka sa CapCut, syempre. Kailangan may mag-install kayo ng CapCut. Punta kayo sa Play Store. CapCut. Tapos, syempre, new video. Tapos, hanapin nyo yung video na dinownload nyo, yung mabilis. Na hindi nyo maintindihan. Kunyari, ito. Sample ah. Pinindot ko yan, may check na. Tapos, i-add nyo siya, add. Ayan, add. Pindot nyo yung add. Ayan na siya ngayon. Susubukan ko i-play ah. O, nakita nyo, sobrang bilis. Ngayon, paano nyo pababagalin? Bali, edit nyo lang. Pindutin nyo edit. Post natin. Post natin. Balik natin sa dati yan. Tapos, ano, pinindot ko na edit. Nagka, ano na siya eh. Nagka, ayan, nagkaputi na siya. Ang guhit. Ngayon, pagka pinindot nyo edit, nagiganyan na siya. Scroll nyo konti ito. Scroll nyo. Yan, speed. Pindutin nyo yung speed. Yan. Tapos punta kayo sa normal. Pupunta sa normal. Yan. Diyan kayo mag-a-adjust. Pwede nyo bilisan pa. Ayan, kunyari. Eh, kaso pababagalin natin, hindi nyo maintindihan. Hindi tayo. Ayan. Tansyahin nyo. I-play nyo, i-play nyo. Naka-adjust tayo ha, para bumagal ha. Tingnan natin. Ayan. Depende sa salita niya. Kung naiintindihan nyo na, okay na yon. I-post natin ulit. Adjust pa natin konti. Medyo mabilis pa eh. Ayan, adjust ko ba? Ayan, titingnan natin. Yan, pagka sa tingin nyo, okay na yung bagal niya. Pwede nyo na i-check. I-check nyo. Ayan, check na. Tapos i-back nyo. Back. Back nyo ulit. Ayan, okay na siya. Post nyo. Kahit hindi nyo na i-post. Pero i-post nyo, tapos export nyo na. Ayan, hintayin nyo matapos. Siyempre, ituturo ko na rin kung paano mag-download sa YouTube at TikTok na. Kunyari, tutorial yun, di ba? Eh, mabilis dahil pinabilis nila. Pagbabagalin nyo para maintindihan nyo. Ayan na, ayan na ngayon, na-download ko na. Tapos done. Pindutin nyo yung done. Tapos exit nyo na yan. Hanapin nyo ngayon yung file manager nyo. Kasi nandun yung, ito, file manager. Ayan. Nandun yung video nyo. Ano nangyari? File manager. Ito, file manager. Ibaba ko lang. File manager. Nandyan niya nakasave. Tapos ito yung nasa una yun. Ayan, bumagal na siya. Oh. Kanina, sobrang bilis niyan. Yun lang. Ngayon naman, iduduktong ko dito yung paano mag-download sa TikTok saka sa YouTube. Dito na tayo kung paano mag-download ngayon ng TikTok o kaya YouTube. Bali, syempre, punta kayo sa browser nyo. Kahit anong browser. Punta kayo sa, syempre, sa YouTube. Tatakpan ko lang ha, baka makopyright ako. Kunyari, pinindot nyo na yung gusto nyo i-download. Kunyari, ito. Bali, punta lang kayo sa share. Pindutin nyo yung share. Share. Pindutin nyo yung share. Baka makopyright ako. Tapos, copy link nyo lang. Copy link. Yan, nakopy na. Ngayon, alisin nyo muna yan. Ngayon, punta kayo sa browser nyo. Sa Google. Tapos, YouTube to be, YouTube to video downloader. YouTube, YouTube video downloader pala ito. YouTube video downloader. Pindutin nyo yan. Tapos punta kayo dito sa, ayan, save from dot net. Pindutin nyo yan. Tapos diinan nyo yung enter U R L, the U R L. Diinan nyo lang. Yan, tapos paste. Tapos huwag na kayo pipindot. Magpa-process yan. Hintayin nyo lang. Hintayin nyo lang. Ayan, nakita nyo, download M P four three sixty. Pindutin nyo lang download na yun, magda-download na yun. Pagka lumipat na website, i-back nyo lang, balik kayo dyan, pindutin nyo, magda-download dyan. Ngayon naman sa TikTok tayo, back na. Punta tayo sa TikTok. Sa TikTok naman tayo. Siyempre, hanapin nyo yung TikTok. Kunyari, may tutorial dyan. Ito, sample. Ito, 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 ito. Nakita nyo yan. Nakita nyo yung parang arrow pakanan. Ibig sabihin, share yun eh. Pindutin nyo lang. Tapos, kakopy link nyo rin, kakopy link nyo rin, copy link. Tapos, balik kayo sa browser ngayon. Browser. Ibahin natin dito. Pagta-type dito na TikTok video downloader naman. TikTok. Yan, TikTok video downloader naman. Yan. Pili na lang kayo dyan. Pili. Ito. Save. Save from dot net ulit. TikTok video downloader. Yan. Yan. Diinan nyo ulit. Post paste nyo. Hintayin nyo. Magpa-process siya. Yan. Kunyari, yung video nyo na-download, di nyo maintindihan at dinownload nyo. Edit nyo lang sa CapCut. Ayan, nakita nyo. Download na siya. Pindutin nyo lang download. Pag, basta pag lumipat na website at hindi nag-download, balik kayo dyan. Download nyo para mag-download. Tapos makikita nyo siyempre sa file manager yon, download. Ayun lang, ganyan lang. Tapos pagka sobrang bilis, i-edit nyo lang sa Cap-, CapCut. Nakita nyo naman yung una natin video. Kakaruktong yan. Yun lang.